Hi guys! Welcome to my vlog. How's your vacation? So kami pa-relax-relax lang habang may time kasi pagdating ng July, work na naman. Well anyway, punta tayo sa gagawin namin ngayon. So nagutom kami, so we decided to have our pamahaw. Kaya winarm up ko na yung motor mga guys. So hanap muna kami ng palamahawan mga guys. Ayan, at we are ready to go na and fresh from bath kami dyan. And buti na lang guys, tumila na yung ulan. So yung aming pupuntahan dyan is medyo malayo-layo siya, pero kakayanin. Ayan, at fine weather tayo. Hi guys! Shout out pala sa mga nanonood nito. And thank you talaga guys sa panonood ng mga videos ko. Napakasarap talaga ng simoy ng hangin. So iiwan muna namin yung barangay para mag-explore ng Palamahawan. So yung Palamahawan guys is parang lugar siya kung saan kami ay magmemeryenda. So pupunta kami doon sa dati naming kinakainan. Ganda ng view dito mga guys. And in a few moments, ayan, at malapit na kami guys sa aming kinakainan kung saan ang paborito namin ditong kainin is batchoy. Yung batchoy kasi nila dito is napakasarap and special. Samahan mo pa ng tinapay o pandesal. Pero sad to say mga guys, close yung aming kinakainan, so hanap na lang kami ng panibago. So dito kasi kami kumakain ng batchoy usually, pero hahanap kami ng bagong kakainan, so medyo di ako familiar dito. Pero yung kasama ko is familiar siya kasi malapit lang naman sila dito. Unlike me, hindi ako taga rito mga guys. <laughs> So ikot-ikot muna kami dito kasi fiesta at maraming tao dito nang dumating kami. Nung una, we have no idea bakit close yung aming kinakainan. Nang makita namin yung mga banderitas, yun, nakita namin na fiesta pala. So andito na kami sa highway at dito kami maghahanap ng panibago naming discovery ng kainan. At guys, meron kaming natagpuan kung saan dito maraming mapagpipilian ng mga pagkain. Meron ditong burger, fries, pizza, at saka meron din silang beverages. At maganda din yung kanilang venue dito kasi along the road sila at maraming mga kumakain dito mga guys. So ayan, at order time na and babayaran ko na yung aming mga in-order. So bali three stores sila dito. So ito yung unang store na pinuntahan namin. Then ito naman yung second store. Ayan, at dito kami umorder ng aming mangga shake. And umorder din kami dito ng siomai. Sa third store naman nila, hindi na kami doon bumili. Sumilip lang kami doon. Ang binibenta nila doon is og coffee. Hindi naman kami masyado mahilig sa kape, so dito na lang kami sa second store. Ayan guys, yung venue napakaganda talaga and very spacious. So maraming kumakain dito pagdating namin. So pipili ka lang talaga kung saan mo gustong umorder kasi magkatabihan lang naman yan silang tatlo.
Ayan, at nag-selfie muna kami together with my wife kasi ang ganda ng ambience ng environment nila dito at saka nakikita mo talaga yung mga sasakyan na dumadaan. Here's our order habang kami ay nakatingin sa kalsada at siya naman ay nasa likuran ko. We have our siomai and we have our mangga shake. So wini-wait pa yung pizza. And yan yung sinasabi ko mga guys. Ayan, at maraming kumakain dito, mga nakapark na sasakyan, dumadaan dito para magmerienda. Maganda yung view ko dito kasi naka-face ako sa rice field at saka sa mga sasakyang dumadaan, parang nawiwili ako sa panonood. Parami ng parami yung mga customer at dito na yung eight slices of pizza ko, which is pepperoni yung flavor. Then after namin magmerienda,
We're home, yeah. Home.
and here's our picture mga guys. Ayan lang. At thank you sa panonood ng aking vlog. God bless guys and see you on my next vlog again.